Sumailalim sa operasyon ang controversial vlogger na si Antonette Gail, ilang araw matapos ang ginanap na kaarawan ng kanilang anak na si Baby Meteor. Sa kanyang recent post nanalangin siya sa Panginoon na makayanan niya ang gagawing medical procedure sa kanya at nang mawala na ang iniinda sa katawan. Anya sa post, "Lord, kaya ko ito. Mawawala na din ang iniinda ko. Hashtag Operation Day." Saad pa niya sa comment section ay pagbalik niya ay malakas na siya para sa kanyang mag-ama. Nagbigay naman ng lakas ng loob ang kapatid ni Antonette na si Emma sa pamamagitan ng isang Facebook post. Anya ay makakaya ito ng kanyang kapatid. Nagpaabot rin siya ng pagmamahal kay Antonette at sila na muna raw ni Mommy Dolly ang bahala kina Whamos at Meteor. Dagdag pa niya ay mag-celebrate pa ng kaarawan si Antonette kaya kailangan niyang lumaban. Saad niya sa post, "Laban lang sis Antonette Gail, kaya mo yan. Mahal na mahal ka namin ng buong family mo, lalo na si Baby Meteor at Whamos Cruz. Si Mommy Dolly muna bahala kila baby at sa bahay. Mag-birthday ka pa." May pakiusap rin siya sa mga bashers na patuloy ang pambabatikos sa kapatid dahil sa ginawang sexy dance nito sa kaarawan ng kanyang anak. Saad niya ay sana wag nang isipan ng masama ang kanyang kapatid, lalo na at nasa hospital. Anya, "Sana wag niyo na isipan ng masama yung kapatid ko, lalo na nasa hospital po siya." Makikita rin sa larawang kanyang ibinahagi na siya ang magbabantay kay Antonette sa hospital. Matapos ang ilang oras ay nagbahagi si Antonette ng ilang larawang kuha sa hospital. Makikita ang kanyang kamay na nakadextrose at nakahiga sa hospital bed. May isang larawan ding hawak niya ang isang bouquet ng bulaklak at mayroong maikling mensahe para sa sarili. Mababasa dito ang nakasulat na "Proud of yourself, pagaling ka at malapit na ang birthday mo. Laban self." Dagdag pa niya sa caption ay kung pwede lang raw na sabihin niya na nagmamakaawa lang siya kunwari kaso ay hindi raw. Kaya magpapalakas muna siya sapagkat mahal niya ang kanyang mga mahal sa buhay, lalo na ang kanyang mag-ama. Nagpaabot naman ng kanilang mensahe ang ilan sa kanyang mga taga-suporta. Anila, "Maraming nagmamahal sa'yo, inyo ng pamilya mo Tonet. Isa na ako doon, kaya magpagaling ka na, ikaw pa. Lakas mo kaya, kaya mo yan. Get well Tonet, palakas ka para kay Baby Meteor and kay Whamos. Pray lang tayo makakalagpas ka rin. God bless you."